Wala pa, hindi yan. Mamaya.
Ano ba yung Niana?
Yung cup.
Yung TikTok? Yung TikTok ba yon? Nak?
Ayan, ayan, Niana.
Ah.
Ayan.
Anong gagawin?
Ganun lang, stay mo lang, Niana.
Yuyuko daw.
Yan, ganun daw.
Tapos pag nawala, ganun ka ulit.
Putragis. Hindi ko alam kung
Ayan, okay na.
Ano yun? May mga rules ba yun? Di naman.
Hindi.
parang pauso lang na yan. Pauso nila.
Si QD kasi. Niana.
Ganun. Wala pa. Wala pa.
<laughs>
Uwi ako sa August.
Match ulit, match. <clears throat> Match, match.
Ano yung nasa likod?
Accept.
Matindi na ang pangangailangan, matindi ang pangangailangan natin, nak, ah.
Lumipad.
O, sige. Wala pa naman akong trabaho.
Sabi nila match daw eh. Yung viewer sabi.
How much? Piso para sa aking suso. Match daw nak, Perles.
Niana.
Hindi ko nga rin alam yan eh. Ay, ito ata ito.
Yung match dyan, nak. Match.
Ah, paanohan mag-click?
Hindi kahit sila na, kahit sila na.
Ano na naman pinipindot mo dyan?
Ah, sila.
Sila na yung magkiklik.
Sila na yung magkiklik.
Ah, akala ko kami.
Kanina rin ako gano'n ako.
Hindi, hindi.
<laughs> Tawang-tawa.
Kiniklik ko.
Super Skype.
Ano? Thank you po sa 15 million!
Anong oray na pag-aalataan? Guys,
15 million likes.
21 million like.
Ako 2.8 million likes.
ha?
Thank you.
Hindi yung click ata yun per click.
Ah nga, yung click.
O, yung click, <clears throat> yung click, sila na yon. I-tap-tap mo lang. Ay, wag mo na i-tap-tap. Sila na magta-tap-tap.
Wag na kayo magpindot dyan. Mapapagod kayo.
Oo. Mapapagod lang yung mga daliri ninyo, wag na.
Thank you.
Anong name ng pusa mo, Stell?
Itong isa, si Naya.
Sinaya yan?
Naya?
Ah, ito.
Kakasabi lang, ikaw kaya dyan ako napipikon sa'yo eh. Kasasabi lang sa'yo ng salita, uulitin mo ulit na para bang wala kang naririnig.
Para malinaw.
Nag-away naman.
Ito si Naya.
Naya. Ay, ang cute. Naya, annyeong.
Good.
Hi, Naya Sinamay!
Hi, Naya. Hi, Naya, meet Perlas.
Naya! We no mo kiyowo. Naya, ya, annyeong.
Anyong Naya! Is so cute.
Parang eh.
Naya, meet Perlas.
Naya, meet this oh. Magiging friend kayo.
Ay, magkakulay sila.
Wala ko nga, magkakulay sila.
Magkamukha sila.
Ano, magkakulay kayo ng be, oh.
Hindi siya kumain ng tayo ngayon, kaya favorite ko siya.
Ay, ang cute.
Ayan pala yung may